So handa na ba kayo mag-donate ng inyong organs? Ako willing, except my heart. Ang puso ko para sa asawa ko lang. <laughs> Ayan. Okay, ready na po tayo sumagot.
Next question, Ivan Mayrina, G M A News.
Uh, Usec, before I go to my question, just uh, uh, one related on the Japan trip. Bakit ho kaya na-withhold ito mga information na to uh, na tungkol sa detalye ng trip ng Pangulo?
Na with, uh, wala po.
I mean, we, we weren't told about it <laughs> until today that you said na nakaalis na po. Which is unusual because usually when the president goes on a foreign trip, uh, may, may, may pre-departure briefing.
No, sa pagkakaalam ko po, inabalita naman kung kailan po ang kanyang pag-alis.
Hindi po.
Hindi lamang po siguro na, meron po ako nakita sa isang news. Kung saan po, opo, nakapagbigay uh, ng impormasyon.
Coming, uh, uh, coming from D T I but not officially mm-hmm.
Opo, meron naman po.
from, from Malacanang.
Hindi po siguro pa ako natanong. <laughs> Ayun lang. Mm-mm.
Uh,
Kahapon, nag-press briefing tayo kahapon. Mm, ah, hindi, wala po tayong um, um, siguradong tugon para dyan dahil uh, ito naman po talaga ay scheduled because of the uh, expo para sa pavilion na pinagmamalaki ng Pangulo.
<laughs> okay. If I may proceed to my question, ma'am, the U N Special Rapporteur has called on the Philippine government to ratify international human rights treaties, specifically the International Convention for the Protection of Persons from Enforced Disappearance. Uh,
Yes. Mm-mm. Nabasa ko po yung artikulo na to at natutuwa at ikinasisiya po natin na napapansin internationally ang ginagawa ng Pangulo at ng pamahalaan para paigtingin ang karapatan ng karapatang pantao at uh, para maaksyonan at pigilan ang enforced disappearances and extrajudicial killings na nagaganap nung nakaraang administrasyon. Uh, pinag, uh, nabasa ko rin yung tungkol sa freedom of expression at uh, siguro naman po ay walang duda na ang freedom of expression ay uh, namamayagpag sa atin ngayon dahil uh, ang Pangulo pa mismo at ang gobyerno minsan ang siyang biktima ng fake news. Pero ang uh, sinabi po at uh, ang suggestion po ng U N um, Rapporteur, ito po ay uh, magandang suggestion at pag-aaralan po kung talaga pong dapat pa ring uh, sumapi, right? Uh, magiging mag-join sa I C C at uh, i-ratify yung ibang international human rights uh, law. So pag-aaralan po ito mabuti natin, Pangulo.
yes, ito hong, uh, yeah, th- there is indeed a call from the Special Rapporteur for the Philippines to open discussions for rejoining I C C.
Yes.
Is this something that's under consideration?
Sa aking palagay, opo, at uh, kaya lang hindi po ngayon na pag-uusapan ang bagay na yan. Pero sa mga ganitong suggestion, open naman po ang Pangulo para po ito ay mapag-usapan.
Meron din pong panawagan na mag-issue ng uh, formal denouncement ang administrasyon sa practice of red tagging and penalize mm-hmm. those who violate it.
Makakarating po yan sa Pangulo. Uh, kung ano man pong sitwasyon, yung pag-red tagging po, uh, mas maganda po siguro kung mabigyan po kami ng detalye patungkol po dyan para maipaabot natin sa Pangulo.
Thank you.
Thank you.
Thank you, Ivan. Last question, Pia Gutierrez, A B S C B N.
Um, si Justice Secretary Remulla said that the Netherlands has denied the asylum request of former uh, Secretary Harry Roque, who is now seeking asylum daw po in Germany. Now, he has denied it and said that it is fake news. Pero hingi lang po sana kami ng reaction sa palasyo, lalo na at uh, nanawagan na rin po kayo noon na umuwi na siya sa Pilipinas at harapin yung kanyang mga kaso.
Opo, tandaan po natin, sinabi nga daw po ni Attorney Harry Roque na fake news si uh, D O J, uh, si S O J Remulla. Siguro po, huwag natin kalimutan na may intelligence assets ang Department of Justice at uh, ibinibigay nila ang mga karapatang uh, impormasyon uh, sa Department of Justice. At uh, nagpapasalamat tayo because uh, Attorney Harry Roque has been telegraphing his punches and the government and D O J, we are ready for you.
With no more questions, Ma'am Cla- Um, follow-up question, Ivan Mayrina.
Usec, clarification lang just so we're clear. Ito ho sa openness to open discussions to rejoin I C C. Is this the President's position or your opinion?
Open po siya. Nung huli po kami nag-usap, dahil doon pa po natin ito napag-usapan, sinabi po niya na open naman po siya.
Thank you very much.
Thank you, Ivan. Usec Claire.
At isa pa pang balita, one hundred percent internet connectivity maaasahan sa lahat ng public schools sa Pilipinas. Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na ayusin pa ang edukasyon sa bansa. Paiigtingin ng Department of Information and Communications Technology ang pagkakabit ng internet sa lahat ng public schools sa bansa. Ang pangako ng ahensya, walang paaralan o estudyanteng maiiwan. Target ng D I C T na ma-connect sa internet ang eighty percent ng mga pampublikong paaralan ngayon, ngayong July. ninety percent sa August at one hundred percent naman sa katapusan ng taon. Prioridad ng D I C T ang mga eskwelahan sa mga liblib na lugar na madalas ay hirap abutin ng serbisyo, gaya ng mga last mile schools. Malaking tulong ang stable internet connection sa pag-aaral ng mga estudyante dahil mas madali na nilang ma-access ang updated online learning materials. Ang School Digitalization Initiative ng administrasyon ay naglalayong gawing future-ready ang mga mag-aaral at expose sila sa mga mas makabagong learning process. Dahil sa bagong Pilipinas, walang iwanan sa digital bayanihan.